Ay, ito mga kapuso, nalalapit na po ang pagkatapos. Thank you, thank you, Igan. <laughs> Nalalapit na po ang pagkatapos ng kinagigiliwang fantasy adventure sa primetime na Home Sweet Home. Mananalo kaya ang good laban sa bad? Alamin natin yan mula sa dalawa sa mga bida rito. Walang iba kundi si Bea Binene at Ken Chan. Good morning,
Good
Good morning po.
guys!
morning! Good morning, Jackie.
Welcome back at welcome to the show.
Yes.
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 First time
<laughs>
<laughs>
ever. So, ano ba ang dapat talagang abangan ng mga kapuso natin sa pagkatapos ng Home Sweet Home after 13 weeks, di ba?
After 13 weeks, marami, marami po silang aabangan kung ano mangyayari sa pamilya Kaharian, yung pamilya nila Jake, kung ano mangyayari sa family ko, kung ano mangyayari sa lumang bahay, kay Tita Celia, sa kanila, sa mga friends namin.
Okay. Okay.
So, dapat niyo abangan yan.
Alright. So, ikaw naman, Ken, ano mamimiss mo sa Home Sweet Home? Was this your second project mo to? Una yung Twin Hearts, you said, no?
Yeah, my Twin Hearts my first show. Then, yes.
And then Home Sweet Home. So, ano mamimiss mo naman sa Home Sweet Home?
A lot, a lot. Production staff, mga artista, mga katrabaho, lahat mamimiss ko. And talagang masaya kami kasi bawat episode pinaghirapan po namin.
Aha.
At masaya kami dahil napakita namin sa mga viewers yung kahalagahan ng isang pamilya na nagsasama-sama sa kabila ng hirap at saya.
Mga unos sa buhay.
Oo, naipakita namin yun.
Oo. O, ito naman. Mamimiss mo ba ang bonding mo with Jake Vargas? Ay, umamin na kayo!
<laughs>
<laughs>
Narinig ko yan. Yes.
Syempre naman.
Yeah!
<laughs>
Ah, yes.
Yeah!
<laughs>
<laughs>
Syempre naman po mamimiss kasi syempre, iba rin yung bonding kasi matagal na rin kaming magkasama ni Jake. So, iba na rin yung bonding naming dalawa. Pero kasi po magkasama pa rin naman kami sa Pepito Manaloto at saka sa Sunday All Stars. Yeah.
Ay, pero hindi ka nagsasawa sa isa't isa.
Hindi naman.
<laughs> Lalo nga kayo nagiging,
<laughs> Mas nagiging bonded po.
yeah, kasi kahit paano, nakikilala niyo isa't isa ng mas matindi pa, di ba? So, ilang beses na ba kayo naging magkapareha ni Jake Vargas?
Apo.
Pero sa proyektong to, eh, may bago ka bang na-discover sa kanya? Is there something new about him na hindi mo alam before? Pasensyoso ba siya?
<laughs> Well, alam ko naman na po.
Maalaga ba siya?
Alam ko naman po na, <laughs> na maalaga siya talaga. Sobrang gentleman.
Kaya ko nga napasagot eh. <laughs> Talaga, eh, no?
<laughs> Hindi, so, yun. Saka, eto, matagal na kami, 3 years na kami magkasama sa show. 3 years na po kami magka-love team.
Okay.
Kaya alam na namin yung isa't isa.
Pero in real life, gano'ng katagal na kayo?
<laughs> Maraming salamat daw sa akin.
<laughs> Tinawanan lang ako ni Bea. <laughs>
<laughs>
No, pero meron ba kayong upcoming projects together ni Jake? Apart from yung dalawa na minention, Pepito Manaloto at saka yung ano?
Sana po meron pa. Pero kasi as of the moment, wala pa nasasabi sa amin. Pero sana meron pa ulit.
Okay. Oh, of course, love team yun eh. Why not?
Yes.
Uy, maraming salamat, Bea. Thank you so much.
Thank you po. Thank you po.
And thank you, Ken.
It's my pleasure. Thank you din po.
O sige, ano nyo na sila ha? I-invite mo na sila sa Home Sweet Home. Guys.
Ayan po.
Ayan po, Home Sweet Home. Malapit na po yan. Sana, last day na namin ngayon, mamaya, bago po mag-24 oras dito lang sa GMA.
Mamaya,
Sana po panoorin ninyo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumubaybay since day 1 hanggang ending namin. Sana po nagustuhan niyo ang munting handog ng GMA para sa inyo. This is directed by Direk Gil Tejada Jr. and Direk Omar De Roca.
Omar De Roca.
Alright.
Maraming salamat mga kapuso dahil patuloy niyo kaming sinuportahan mula umpisa hanggang huli. Maraming salamat po. Huwag kayong bibitaw. Huli na namin mamaya. Huling hirit na namin mamaya.
Huling hirit na nga kasi kami ang unang hirit naman nila, di ba?
<laughs> Oo.
Thank you, Ken.
Thank you po.
<laughs> Thank you din
Thank you,
Thank you, Tita.
po.
Thank you
Bea.
Thank you din po.
po.
Sana makabalik kayo ulit dito. Samantala, mga kapuso, ito na po ang unang balita.